Ang panawagan ng Pangulo, partner, laging maging mahinahon ang taong bayan.
Oho.
Maging mahinahon tayo at ang protesta nito ay hindi pinigilan ng Pangulo. Sabi pa nga niya, di ba, kung hindi ako Pangulo, siya mismo ay nandiyan din sa labas upang ipakita ang galit sa mga abusado ng mga taong ito na gumamit ng pondo ng bayan para sa kanilang ikakayaman. So dapat maging mahinahon at bilang warning na rin sa gagawa ng mga krimen. Huwag niyo nang ituloy kahit bayaran kayo. Kasi isang bansa lang tayo. Dapat iangat natin ang bansa natin. Huwag kayong magpadala sa sulsul ng kung sino man na nag-uutos sa inyo para lamang sa pera.
Oho.
So ingatan niyo po kasi kabataan po kayo. Kayo po dapat ang pag-asa ng bayan. Hindi kayo dapat ang sumisira ng gobyerno.
Oho, oho. Posible bang kakasuhan din ng gobyerno ang lahat ng mga nasa likod nito?
Dapat malaman natin dahil nga, di ba, merong isang politiko dati, dating politiko, na siya nag-udyok sa mga kabataan. Lumabas kayo, high school, college, huwag kayo mag-aral. Magkaroon tayo ng rebolusyon. So, tanong natin, behind ba siya dito? Tanong lang naman niya. Dahil siya yung nag-uudyok dito. Diba? Hindi ito ang dapat na aksyon para ipakita natin ang galit sa korupsyon.
Oho.
Pagpaprotesta, tama niya. Pero para ibagsak ang gobyerno, that's already sedition.
Oho. Oho. Malinaw naman ang panawagan din rito ng mga sumali kanina sa protesta ay para sa korupsyon. Okay? Para sa
Ng korupsyon, hindi para pabagsakin ng Pangulo.
Para sa korupsyon.
So, yung mga yan.
Oo.
So, minsan iisipin mo, sino ba ang gustong mawala sa pwesto ang Pangulo? Sino ba ang nananawagan ng BBM resign?
Mhm.
So, pwede mo bang i-connect? Diba?
Ito ba ay hahantong din sa investigasyon?
Kailangan, kasi may nahuli. Kahit mga kabataan yan, dapat pumasok ang DSWD dyan, ang social worker.
Mhm.
Dahil hindi ibig sabihin na menor de edad kayo, wala kayo magiging kaso. Nasa batas naman yan eh. Kung kinakailangan kayong i-rehabilitate, dali sa bahay kalinga, dapat kayo mapunta doon.
Mhm.
Dahil obligasyon kayo ng mga magulang yun. Ang nakakapagtaka dito, bakit kaya kabataan ang ginamit? Is it because para walang liability? Maaari mas magaling mag-isip ang taong may balak gumawa ng krimen. Gamitin ang kabataan.
Oho.
Pwede. Pero ito'y aking perspective lang, my own perspective, my personal point of view. At paiimbestigahan naman ito sa PNP at sa mga investigador. So yung akin lang nakikita eh based on what I saw, based dun sa aking naramdaman. So but still, itong sasabi ko sa iyo, hindi naman ito yung findings ng PNP.
Oho. Pero nagsabi ng Malacanang na ipapatupad ang maximum tolerance dito sa mga nanggugulo.
Still.
Oho.
Yes. Ganun ang Pangulo eh. Maximum tolerance. Pero syempre, pag lumabag sa batas, dapat may managot.
Oho. Oho. Okay. Pero yung buong assessment ng partner ng Malacanang dito sa naganap na malawakang rally ngayong araw, kumusta naman? Bukod Oo.
Ang sabi naman ni Sec Jonvic, we still hold the line at hindi magtatagumpay ang anumang mga balakid ng mga maiitim ang budhi at mga masasamang elemento laban sa gobyerno.
Oho.
So let's just pray na itong mga taong ito eh mabuksan ang isip nila at kung kayo may nabayaran, eh ihinto nyo na. Kasi hindi ito po magiging maganda sa ang resulta para sa gobyerno, pati sa ekonomiya natin.
Mhm. Asahan ba na may statement din na ilalabas ang Pangulo, partner?
Hindi po natin alam sa ngayon. Ang Pangulo ay nagmo-monitor lamang at hindi po natin masasabi kung maglalabas siya ng statement. But still, nakamonitor po ang Pangulo.
Okay. Usec, panghuli na lang ang mensahe, no, para rito sa mga nagrarally ngayon and even itong mga kabataan na nasa Mendiola na nanggugulo dito sa, at pwede nating sabihin nagsasamantala din sa sitwasyon. Dito sa mapayapang rally.
Totoo, nagsasamantala sila.
Oo.
Totoo, nagsasamantala. So sa atin lang, no, still, gusto natin ipaalala, ang Pangulo ang siyang nagpauna magpaimbestiga nito. Kung hindi sa kanya, hindi na i-expose ang naganap na ito. Kung ikukumpara natin sa nakaraang administrasyon, walang nagawang ganitong klaseng pag-iimbestiga kahit inamin na na maraming ghost projects nung panahon ng nakaraang administrasyon. Dapat po nating hangaan pa rin ang ating Pangulo dahil kahit na matatamaan ng kanyang administrasyon, kailangang magpaimbestiga pa rin. So maging mahinahon lamang po tayo. Ang gobyerno po ay nandiyan para kayo'y ipagtanggol at para magkaroon pa rin po ng peace and order sa nagaganap na pagpaprotesta. Pero kung kayo, mga taong bayan, at nakikita niyo may ginagawa na ring mali ang mga katabi po ninyo at gumagawa na po ng krimen, meron din po kayong obligasyon na ito ay pigilan.
Oo.
So still, nandiyan po ang ating mga kapulisan para gumanap sa kanilang katungkulan at ang taong bayan ay maaari pong tumulong para sa makuha natin ang tunay na adhikain ng ating Pangulo.